Grabe naman to guys, dahil po mga lumalabas sa mga smartphone na meron sulit na specs sa mga entry level po ngayon. Especially po sa mga smartphone po nila Transsion. Bukod tangi po itong sa itel na talagang hindi po sila nagsasawa. Nabigyan po tayo ng entry level na talagang basurang-basurang specs. Itong si itel A ninety, same lang po ito guys ng itel A seventy at ng itel A eighty last year. Grabe consistent si itel guys. Nabigyan po tayo ng napakabagal na smartphone. I mean yung mabagal, yung mas mabagal pa po sa mabagal. To the point po guys na itong si itel A ninety, eh di hamak na masulit pa. Itong si Vivo Y eleven na five years old na pong mahigit. Or kahit po yung itel P seventy, saka po yung Honor X five B Plus na napakapangit din po ng specs. Eh tinalo pa po yun ni itel, itong si itel A ninety, sa papangit na papulalo ng specs. Unang-una isipin mo twenty twenty-five na, pero itong si itel A ninety, para sa may four thousand po na S R P, eh naka two point four gigahertz pa rin po yung ating wifi dito. Sobrang bagal na yan guys. Lalong-lalo nga po kung magda-download tayo sa mga applications sa mga games sa may Play Store. Yung one minute lang po dapat naabutin. Dito po kay itel, iya sa abutin po yun ng ten minutes. Ito po isang mabilis na comparison ng itel A ninety saka po ng lumang Vivo smartphone na to. Dito po sa may wifi nila. Kung kaya nyo pong pagtiyagaan itong itel A ninety, eh kayo po bahala. Pero para sa akin, napakadaming magandang smartphone dito sa may less than four thousand din po na presyo. Even sa kanyang storage type, kasama nga po yung napakabagal niyang processor, eh talagang makaka-apekto po sa lahat po ng gagawin natin sa smartphone na to. Even sa pag-open po ng mga application at paglo-loading po ng mga games, eh asahan nyo, lahat po dito guys is napakabagal niya. Sa mga magsasabi na pwede na eka yan, mura lang naman ang presyo. Magre-reklamo ba tayo? E pang Mobile Legends lang naman. Ito yung sample gameplay natin. Kayo na po ang humusga kung sa tingin nyo kaya nyo i-justify ito, kahit pa kulang four thousand lang po yung kanyang presyo. Grabe si itel guys. Para bang itong itel A ninety is nakalaan po ito sa mga gusto lang ng pormang iPhone na camera. Pero tinalo pa po ng itel ang mga lumang smartphone sa kabagalan. Even sa may display po niya is consistent po si itel dito. Last year lang po guys, isang problema ko sa may itel A eighty is nakakapagtaka is wala po siyang auto brightness dyan. Itong itel A ninety, wala pa rin guys. Hindi ko alam kung software features ba to or merong sensor na nilalagay para makadetect ng liwanag. Para ba automatic po mag-adjust ng kusa yung brightness niya. Dahil wala nga po yan dito sa may itel A ninety. Pero buti guys, naisipan pa ni itel. Nalagyan po ito ng ninety hertz sa refresh rate na para mo magagamit natin yan. Eh kahit nga pagka-swipe lang, eh napakabagal po niya. Na para bang less than sixty hertz lang yung display natin. Even sa camera, ito po yung mga sample natin. Meron po siyang thirteen megapixel na back camera, saka five megapixel na front selfie camera.
Kahit si Vivo guys, mahihiya sa may itel A ninety. Dahil kahit yung pinakamurang Vivo ngayon, eh di hamak na mas maganda pa compare po sa may itel A ninety. Or kahit po yung Oppo A three X sa less than four thousand na lang din, eh mas sulit pa po iyon kaysa po dito kay itel. Actually, ito po yung klase ng smartphone na binili ko lang po para sabihin sa inyo na huwag nyo pong bibili yung smartphone na to kung mahal nyo po yung pera nyo, dahil sobrang lugi po tayo dito. Literal na napakalugi guys. Sobrang mahal niya para sa napakapangit na specs. Lahat po ng A-series na itel, lahat po yun sablay guys. Mula sa may itel A fifty, A fifty C, hanggang dito po sa may itel A ninety. Eh napakapapangit po ng mga specs na yan. Magmumukha po maganda yung itel P seventy, saka yung Honor X five B Plus pagka po kinompare nyo dito. Dahil mas maganda po po yung specs ng dalawang smartphone na yon. Compare nga po dito sa may bago ni itel, na kulang four thousand lang din po yung presyo. Yun lang guys, hindi ko na po kailangang pahabain yung video na to. Yun lang po yung gusto ko yung parating sa inyo. Na hanggat maaari, wag na wag nyo pong bibili ng smartphone na to. Pero kung matigas ang ulo nyo, meron po tayong link sa may comment section. Thanks for watching!